Lagi ka bang nakakaramdam na nag-iisa ka sa iyong landas? Hindi ka ba sigurado kung ano ang nais ng Diyos para sa iyo? Pakiramdam mo ba na ikaw ay naiwan o pinabayaan? Ito ay maaaring biyaya para sa iyo. Minsan, nais ng Diyos na maglakad ka mag-isa upang magawa niya ang mga kababalaghan sa iyong buhay. Maaaring hindi ito malinaw sa iyo, kaya't kailangan mong malaman ang mga palatandaan. Kaya siguraduhin tapusin ang video na ito habang tinatalakay namin ang sampung dahilan kung bakit nais ng Diyos na maglakad ka mag-isa. Mauunawaan mo rin kung paano masusulit ang panahong ito. Nais ng Diyos na magsimula ng bagong kabanata sa iyong lakad kasama siya, kaya maghanda kang maranasan ang isang banal na pagbabago. Kung tinatawag ka ng Diyos sa mga sandali ng pag-iisa, nais niyang gumawa ng isang bagay sa iyong buhay. Hindi ka niya dinadala sa anumang panahon ng walang dahilan. Kung nararamdaman mo na ikaw ay nag-iisa ka at malayo sa iba at pakiramdam mo ay biglang binabago ng Diyos ang iyong buhay sa mga yugto na hindi mo maintindihan. Pakinggan mo, ang panahon ng pag-iisa ay mangangailangan na itigil mo ang iyong mga gawain at aktibidad. Makikita mo ang iyong sarili na hinihila mula sa lahat ng iyong alam. Ito ang paraan ng Diyos upang abutin ka para sa isang mas mataas na tawag. Tinatawag ng Diyos ang mga individual sa pag-iisa para sa iba't ibang dahilan. Ito ay dahil may layunin kang natatangi sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit hindi mo maihahambing ang gawain ng Diyos sa iyong mga sandali ng pag-iisa sa gawain ng iba.
Ang kailangan mo lang gawin ay ihanda ang iyong sarili para sa isang karanasan kasama ang Diyos. Ayon sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong pagbutihin ka at hindi saktan, mga planong bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan. Ang Diyos ay naroroon kahit pakiramdam mo ay tinanggal ka sa lahat ng pamilyar at komportable. Lagi niyang ginagamit ang bawat panahon sa iyong buhay, kabilang ang iyong mga sandali ng pag-iisa. Ito ang panahon kung kailan siya gumagawa ng pinakamalaking pagbabago sa iyong buhay. Para sa iyo, tila walang nangyayari, ngunit sa Kanya, may positibong pagbabago sa iyong kapalaran. Lahat ng nangyayari ay ayon sa Kanyang mga plano. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung dahilan kung bakit minsan nais ng Diyos na maglakad ka mag-isa. Alamin ang mga palatandaan at kung paano mo masusulit ang mga sandaling ito ng pag-iisa. Ihanda ang iyong sarili para sa isang makabuluhang pagbabago at mas malalim na pag-unawa sa Kanyang kalooban. Sama-sama nating tuklasin ang banal na layunin sa likod ng iyong pag-iisa. Una, ikaw ay isang pinili. Patuloy ka bang nagtataka kung bakit hinihiling ng Diyos na pumasok ka sa pag-iisa? Ito ay dahil may mahalagang tungkulin kang dapat gampanan sa mundo. May espesyal na pagpapahid sa iyong buhay. Pinili ka ng Diyos sa gitna ng iba upang itatag ang kanyang kalooban sa mundo. Isang karangalan ang makatanggap ng ganitong tawag mula sa Diyos, ngunit kasama rin ito ang mga sandali ng pag-iisa. Ang mga taong ginagamit ng Diyos ay laging inilalayo sa karamihan. Lagi kang hinihila ng Diyos sa isang lugar ng pag-iisa dahil nais niyang maunawaan mo ang iyong pagiging natatangi. Ipagpalagay na ikaw ay tulad ng isang tagapagligtas sa iba. Hindi ka maaaring makisali sa mga gawain na ginagawa ng iba. Dapat may iba sa taong may solusyon na kailangan ng mundo. Kailangan mong malaman ang mas mabuti at gawin ang mas mabuti upang maialok ang iyong mga regalo sa mundo.
Ang mga sandaling ito para sa mga pinili ay nagmamarka ng simula ng pagbabago. Kung dinadala ka ng Diyos sa isang panahon kung saan inilalayo ka niya sa karamihan, may plano siya para sa iyo. Nais niyang bigyan ka ng banal na direksyon sa iyong tawag. Si Moises ay nakatanggap ng mga utos mula sa Diyos upang maging pinili para sa mga Israelita. Nangyari ito nang si Moises ay nag-iisa. Ganito rin siya kumakausap sa iyo. Pinangungunahan ka niya sa landas ng pagkakamit ng kanyang mga pagpapala sa pamamagitan ng pag-iisa. Ito ang dahilan kung bakit hindi mo dapat makita ang mga sandaling ito bilang parusa. Mahal ka ng Diyos at dinadala ka sa mga prosesong ito dahil nais niyang lumakad ka ayon sa kanyang kalooban. Ito ang mga sandali kung kailan ka niya pinapatnubayan. Nais niyang maging pamilyar ka sa kanyang boses. Lagi niyang ginagabayan ang kanyang mga pinili sa pamamagitan ng mga utos. Hindi mo siya maririnig kung hindi ka sensitibo sa kanyang boses. Ito ang dahilan kung bakit dinadala ka niya sa lugar ng pag-iisa. Alalahanin si Juan Bautista. Pinili siya ng Diyos upang maging forerunner ni Kristo. Sa ganitong tungkulin, kinailangan ng Diyos na panatilihin at palakihin siya sa ilang. Oo, ang ama ni Juan ay isang pari, ngunit ang kanilang tawag ay magkaiba. Ang buhay ni Zacarias ay naugnay sa mga tungkulin sa templo, ngunit kinailangan ng Diyos na ilabas si Juan dahil pinili niya siya para sa isang mas dakilang layunin. Nabuhay si Juan ng mag-isa sa loob ng maraming taon, natutunan ang kanyang dapat gawin. Sa huli, natupad niya ang kanyang layunin nang siya ay nabinyagan ng tubig at ipinangaral ang darating na kaharian. Kung hindi inilabas ng Diyos si Juan, maaaring siya ay naging pari tulad ng kanyang ama. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Alam niya na kailangan mong maglakad mag-isa bago matupad ang kanyang orihinal na tawag sa iyong buhay. Ikalawa, upang paunlarin ang iyong mga regalo. Nagkakaroon ka ng mga kasanayan at talento sa mga sandali ng malaking pokus at pag-aaral. Lagi kang makakakita ng proseso ng pagkatuto sa mga sandali ng malalim na atensyon. Ito ang dahilan kung bakit patuloy kang hinihila ng Diyos mula sa iba.
Nais niya na magsimula kang tumingin sa loob upang paunlarin ang iyong mga banal na talento. Alam mo ba na hindi mo pa natutuklasan ang karamihan sa mga talento na inilagay ng Diyos sa iyo? Ito ay dahil nangangailangan ng mga sandali ng pagninilay upang magsimulang bigyang pansin ito. Sa pag-iisa lamang maaaring ituro ng Diyos ang mga lugar ng lakas sa iyo. Maaaring nakatuon ka sa mga maling bagay. Ito ang dahilan kung bakit unang nilikha ng Diyos ang isang kapaligiran kung saan maaari ka niyang tulungang tuklasin ang mga regalo. Ito ang paraan niya upang matulungan kang maglingkod ng mas mabuti sa mundo. Gagamitin mo ang mga regalong ito upang maipamalas ang kaluwalhatian ng iyong Ama, ngunit kailangan mo munang paunlarin ang kahusayan. Sa mga sandali ng pag-iisa ni David, natutunan niyang hamunin ang mga oso at leon. Nagkaroon din siya ng tiwala sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang maraming mga pakikipagsapalaran sa pag-iisa. Kaya't kapag nakita mong tinatawag ka ng Diyos palabas, nais niya na magsimulang paunlarin ang iyong sarili. Nais niya na ihanda ka para sa mga darating na gawain. Ikatlo, paghiwalay. Nais ng Diyos na maglakad ka mag-isa upang lumikha ng hadlang sa pagitan mo at ng mga bagay na hindi ayon sa kanyang layunin para sa iyo. Nais niyang putulin ka mula sa mga bagay na hindi naaayon sa kanyang layunin para sa iyo. Ang prosesong ito ay isa sa pinakamahirap gawin. Ito ay dahil madalas na aalisin ng Diyos ang mga bagay na gusto mong gawin. Tatanggalin niya ang iyong oras sa panonood ng T V, hindi ka na magkakaroon ng pahintulot na makipag-hangout sa mga kaibigan tulad ng dati mong ginagawa. Inaalis niya ang lahat ng tila nagpapagaan sa iyong relaxation. Nais niyang mawala ang halaga na inilagay mo sa mga material na bagay dahil sinusuri niya ang iyong puso at nakikita na maaaring ito ay hadlang sa kanyang mga plano para sa iyo. Kapag nagsimula kang makaranas ng mga masakit na sandali ng paghiwalay, malaman na ang Diyos ay malapit nang gumawa ng dakilang gawain sa iyong buhay. Nais din niyang putulin ang iyong koneksyon sa ilang tao upang maipakita niya sa iyo ang susunod na hakbang. Alam mo ba na ang ilang tao ay hadlang sa iyong buhay?
Hangga't nakikisalamuha ka sa kanila, hindi mo mararanasan ang isang makabuluhang pakikipagtagpo sa Diyos. Ganito ka kamahal ng Diyos. Patuloy ka niyang inilalayo sa mga tao upang makita mo ang dahilan ng kanyang pakikialam. Ikaapat, upang magturo sa iyo ng pagtitiwala. Isa sa mga pinakamahalagang aral na matututunan mo sa pag-iisa ay ang pagtitiwala sa Diyos. Sa mga panahong wala kang ibang masasandalan kundi Siya, natututo kang umasa sa Kanyang kapangyarihan at kabutihan. Nakikita ng Diyos na sa iyong pag-iisa, mas magiging malinaw sa iyo na Siya lamang ang tanging sandigan mo. Ito ang mga sandali kung saan ang iyong pananampalataya ay nagiging mas malalim at matatag. Tinuturuan ka ng Diyos na magtiwala sa Kanya ng lubos, kahit hindi mo nauunawaan ang lahat ng nangyayari sa iyong paligid. Sa mga sandaling ito, nagiging mas malapit ka sa Diyos at natutunan mong magtiwala sa Kanyang mga plano para sa iyo. Ikalima, upang magbigay sa iyo ng kaliwanagan. Sa mga sandali ng pag-iisa, mas nagiging malinaw sa iyo ang mga bagay na hindi mo napapansin dati. Ang Diyos ay nagbubukas ng iyong mga mata upang makita mo ang mga bagay na kailangan mong baguhin o pagbutihin sa iyong buhay. Binigyan ka niya ng oras upang magnilay at magmuni-muni, upang makita mo ang mga bagay na nagiging hadlang sa iyong paglago. Sa ganitong paraan, mas nagiging handa ka sa mga susunod na hakbang na nais ng Diyos na gawin mo. Ang pag-iisa ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na makita ang mga bagay mula sa isang bagong pananaw na makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang kanyang kalooban. Ika-anim, upang palakasin ang iyong loob. Ang Diyos ay naglalagay sa iyo sa mga sitwasyon kung saan kailangan mong maging matatag at matapang. Sa mga sandali ng pag-iisa, natututo kang lumaban at magpatuloy kahit na walang ibang sumusuporta sa iyo. Ito ay isang paraan upang palakasin ang iyong loob at ihanda ka sa mga hamon na darating. Nais ng Diyos na maging matibay ka sa iyong pananampalataya at magtiwala na kaya mong lagpasan ang anumang pagsubok.
Sa mga sandaling ito, natututo kang umasa sa iyong sariling kakayahan na ibinigay sa iyo ng Diyos at maging matapang sa harap ng mga pagsubok. Ikapito, upang alisin ang mga bagay na hindi kailangan. Sa iyong pag-iisa, binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na alisin ang mga bagay na hindi na kailangan sa iyong buhay. Maaaring ito ay mga ugali, pananaw, o mga taong hindi na nakakatulong sa iyong paglago. Ang Diyos ay nagpapakita sa iyo ng mga bagay na kailangan mong iwanan upang maging mas malaya at magaan ang iyong buhay. Sa ganitong paraan, nagiging mas handa ka sa mga bagong bagay na nais niyang ibigay sa iyo. Ang pag-iisa ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na linisin ang iyong buhay mula sa mga bagay na hindi na kailangan. Ikawalo, upang turuan kang maging mapagpakumbaba. Sa mga sandali ng pag-iisa, natututo kang maging mapagpakumbaba at tanggapin ang iyong mga kahinaan. Nakikita mo ang iyong mga kakulangan at natutunan mong umasa sa Diyos sa lahat ng bagay. Ang Diyos ay nagtuturo sa iyo na maging mapagpakumbaba at hindi magmalaki sa iyong sariling kakayahan. Sa ganitong paraan, mas nagiging bukas ka sa kanyang mga aral at patnubay. Ang pagiging mapagpakumbaba ay isang mahalagang aspeto ng iyong pananampalataya, at ito ay natutunan mo sa mga sandali ng pag-iisa. Ikasyam, upang bigyan ka ng direksyon. Sa mga sandali ng pag-iisa, binibigyan ka ng Diyos ng malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ipinapakita niya sa iyo ang mga hakbang na kailangan mong gawin at ang mga landas na dapat mong tahakin. Ang Diyos ay nagbibigay ng kaliwanagan at patnubay upang masigurado mong nasa tamang direksyon ka. Sa mga sandaling ito, natututo kang maging sensitibo sa kanyang boses at sumunod sa kanyang mga utos. Ang direksyon na ibinibigay ng Diyos ay nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa na ikaw ay nasa tamang landas. Ikasampu, upang ipakita ang kanyang pagmamahal. Sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay naglalagay sa iyo sa mga sandali ng pag-iisa upang ipakita ang kanyang pagmamahal sa iyo. Ang mga sandaling ito ay isang paraan upang mas makilala mo siya at maramdaman ang kanyang presensya sa iyong buhay.
Nais ng Diyos na malaman mo na hindi ka nag-iisa at lagi siyang naroroon para sa iyo. Sa mga sandali ng pag-iisa, mas nararamdaman mo ang kanyang pagmamahal at pagkalinga. Ang mga ito ay mga pagkakataon upang mas mapalapit ka sa Diyos at maramdaman ang kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa kabila ng mga sandali ng pag-iisa, nais ng Diyos na malaman mo na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga ito ay mga espesyal na pagkakataon upang mas makilala mo siya, magtiwala sa kanyang mga plano, at paunlarin ang iyong mga kakayahan. Sana ay nagkaroon ka ng kaliwanagan at inspirasyon mula sa mga aral na ibinahagi natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe upang patuloy mong masaksihan ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. I-like ang video at ibahagi ito sa iyong mga mahal sa buhay. Tandaan, ikaw ay mahal ng Diyos at may dakilang layunin siya para sa iyo. Magtiwala ka at magpatuloy sa iyong paglalakbay kasama siya.